Ito, Mazda R2 guys, ano, ang issue nito, hard starting. Kahit ilang beses mong iredondo ay ayaw talaga mag-start. Hanggang sa ito ay dalhin dito sa shop, yung starter ay tuluyan na talagang nasira. Kaya ito gagawin din natin yung kanyang starter. At merong mga minor issue dito, kagaya nito, yung kanyang starter switch, ayan, ginawa na nila ng push button switch. Yan, ibabalik natin yan dun sa kanyang susi, ano. Tapos aayusin muna natin tong kanyang starter kasi nung dalhin dito talagang ayaw na niya mag-start. Nasira na yung kanyang starter. At yung fuel pump nito ay ginawa na nilang electric fuel pump kasi nga marami na silang ginawa rito para i-resolve yung hard starting. Pero wala pa rin. Ayan o, kung mapapansin niyo, yun o, talagang tuluyan nang nasira yung starter, ano? Hindi na siya makastart. Pero dati naman daw ay okay naman yung starter nito. Pinalitan pa ito ng malaking battery, pero ganun nga,
Pagka piniredondo.
ayaw talaga niyang umandar. O kung umandar man, kailangan pa ng ilang beses mong iredondo kasi nga hard starting ito.
Ami tong kan be?
Ito ang ating ito-trouble.
Ami tong kan kupon.
Tingnan natin ano yung problema nito. Ito, inuna muna nating ayusin yung kanyang starter, ano. Dito binaklas natin yung kanyang starter at nakita natin na nagkaroon ng loose contact dito sa kanyang armature. Resulta na ito ng kaka-start nila dahil nga hard starting, start sila ng start. Uminit yung starter dito, nagkaroon ng loose contact sa kanyang armature.
Asa gyud pangita ni soldador ba kanang tumoy ba?
Kaya ito, naghinang tayo rito.
Tada bluetooth so na.
Tapos ikakabit natin to para pag mag-troubleshoot na tayo, eh, okay yung pag-i-start natin. Mahirap kasi mag-troubleshoot pagka ayaw mag-start yung starter eh. Sige. Dito nga pala guys, ano, tinanggal natin yung kanilang mga pinagkakabit ng mga electric fuel pump. Nag-combine kasi sila eh, yung manual feed pump, kinabitan nila ng electric fuel pump. Eh, hindi naman ho yun ang dapat maging solusyon, ano. Dapat palitan lang yung feed pump kasi yung manual feed pump niya ay sira na.
Palit din na grip.
Eh, kaya inalis na natin kasi sabi nga din ng may-ari na kung maaari alisin yon kasi naiingayan siya.
Ayong tip ayan nga ano, screw.
Kasi hindi siya sanay na merong ganun na umaandar na electric fuel pump. Kasi dati wala naman. Kaya ito, pinalitan na natin ng bagong manual feed pump at para masubukan natin, ano, pati yung kanyang starter. Sige.
Tapos na nating maikabit yung kanyang starter at subukan natin yung kanyang starter. Dito nga pala, naibalik na natin sa kanyang susian yung switch ng starter, ano. Sige, subukan natin at kung gaano ito ka hard start. Ayan, wala talaga. Isa pa. Ayan. Tingnan na natin kung anong problema nito. Dito tayo guys, ano. Ito yung nakita natin problema. Kasi tiningnan natin yung supply sa kanyang shut off valve. Pag nag-ignition on ka, nagbibigay siya ng positive supply. Pero pag niredondo mo, ayan, nagni-negative supply siya. Ito, tinanggal lang namin yung pinaka-wire doon sa kanyang solenoid, ano, para hindi siya mag-start. Ayan, pag yan nag-on, pag yan nagpula, ignition on yan. Pero pag nag-green yan, ayan yung ibig sabihin nagre-redondo kami, pero imbis manatili yung positive supply, eh, nagne-negative.
Mo hindi gid mo andar. Iniredondo niya.
Kaya talagang hard start o ayaw umandar.
Redondo ba?
Ito yung nakita nating problema guys, ano. Ayan.
Redondo.
Yan, nag-ignition on, tapos yan, nagredondo, eh, nag-negative. Kaya walang positive supply ngayon dun sa kanyang shut off valve. Kaya ito yung ngayon yung ating aayusin para dapat manatili yung positive supply niya, ignition on, at maging pag nagredondo. Sige po, ayusin muna natin to.
Mo na gidundo. Gida redondo. Amo hindi gid mo andar.
Ayan, naiayos na natin yung kanyang supply doon sa kanyang shut off valve, ano? Subukan natin. Ayan. Okay na siya guys, ano? Hindi na siya hard start. Yun lang pala ang naging problema nito guys. Sa dami-dami ng pinalitan, yun lang pala ang problema. Kaya ito, okay na ito. Salamat sa inyong panonood. And God bless po.